Kamusta kayong lahat? Welcome sa Heartbeat Doc Channel. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa channel na ito, sa panonood ng mga videos, at maraming salamat particularly sa nagsasubscribe, nagsashare at nagla-like ng mga videos. Sa videos na ito, medyo iibahin ko yung style dahil marami na sa inyo nagko-comments, gagawa na ako ng mga videos base dun sa inyong mga comments or para sumagot ng mga tanong. Lalo na yung mga tanong na pakiramdam ko ay magiging pakipakinabang din sa karamihan. So may nagtanong sa akin, pag ba may panic attack, yung mga anxiety episodes, at kumuha sila ng blood pressure at ito ay mataas, kahulugan ba nito ay sila na ay may hypertension or high blood? Kung gusto nyo malaman ang sagot at ready na kayo, tara, samahan nyo ako sa video na ito. Ang anxiety or panic attack, ang mga epekto nito sa puso ay pwedeng tumaas nga ang blood pressure, nagkakaroon ng palpitation dahil bumibilis ang tibok ng puso. Hindi pa ito classified na hypertension kasi ang panic attack, although ito ay nagko-cause or nagiging dahilan ng pagbilis ng tibok ng puso at pagtaas ng blood pressure, hindi naman ito sustained or hindi ito pangmatagalan. Pero kung palaging nagkakaroon ng anxiety episodes at palaging tumataas ang blood pressure, unfortunately, pwede na rin itong mauwi sa komplikasyon katulad ng mga pasyenteng mayroon na talaga silang hypertension or high blood. By the way, may nagawa na akong videos tungkol sa paano mapapababa ang blood pressure nang hindi umiinom ng gamot at sa mga natural na paraan. Ito ay useful sa maraming tao na mataas ang B P at kahit umiinom na kayo ng gamot, ito pa rin ay makakatulong para lalong bumaba ang inyong blood pressure sa normal. So kung may time kayo, please check out my video. Kung palaging nagkakaroon ng anxiety episode or panic attack, pwedeng palagi ding tumaas ang blood pressure at yon ang pwedeng mauwi sa complications. Pwedeng lumaki ang puso eventually, pwedeng magkaroon ng baradong ugat sa puso, pwedeng magka-stroke o kahit yung complication sa bato or sa kidneys. So ibig sabihin, pag palaging tumataas ang blood pressure dahil sa anxiety episodes or attack, dahil ito ay madalas mangyari, tumataas din ang tsansa na magkaroon ng complication parang sa mga tao na meron ng hypertension na hindi kontrolado. So importante na maiwasan natin ang pagkakaroon ng panic attack at mga anxiety episodes. Sabi nga nila, it is easier said than done. Hindi ganun kadali na makontrol pag nagkakaroon ng panic attack. Pero may mga natural na paraan din na pwede natin gawin at yan ang isusunod natin na pag-uusapan sa topic na to. Sa mga nagkakaroon ng panic attacks, ito ang mga ilan sa mga natural steps na pwede natin gawin para maibsan ang ating panic attack at para bumaba ang ating blood pressure.
Number one, dapat magkaroon tayo ng assurance sa ating sarili that it will pass, na temporary lang yung panic attack at ito ay lilipas din. Pag ito ay ating inisip, magkakaroon tayo ng assurance na kahit ito ay sumumpong, alam natin na ito ay hihinto din. Pangalawa, pwede tayong gumawa ng breathing control. Huminga lamang tayo ng malalim at mabagal. Pangkaraniwan sa nagkakaroon ng panic attack, ang hinga nila ay mabilis at mababaw. Ang mga pasyente nag-, nagkakaroon ng ganitong breathing na tinatawag naming hyperventilation ay nakakaramdam ng pamamanhid ng katawan, naninigas ang kanilang katawan, at pwede nga silang mahimatay. Hindi sila nagbibiro o hindi sila nagloloko, totoong pwede itong makahimatay. Pangatlo, may mga small studies or maliliit na studies ang nagsasabi na ang lavender oil, yung essential oil ng lavender, pag ito ay inamoy, ito ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng panic attack or kung may panic attack na, ito ay mas madaling mawawala kung sila ay aamoy ng lavender oil. Pang-apat, ito, although medyo challenging itong gawin, pag alam nyo nang susumpong ang inyong panic attack, pwede kayong gumawa ng light exercises, pwede maglakad ng konti, pwede mag-jogging, o kaya naman simpleng lakad lang around. Ito ay makakatulong upang maibsan ang pagkakaroon ng panic attack. Pwede rin nating isipin ang pagkakaroon ng tinatawag na happy place, kung saan tayo tingin natin ay makakapagpasaya, isipin lamang natin ito. Pwede rin tayo na mag-ulit-ulit ng tinatawag na mantra or sabihin natin sa ating sarili na relax lang at matatapos din yan. And of course, kung talagang mahirap maiwasan ang pagkakaroon ng panic attack at palagi itong nangyayari sa inyo, makakatulong ang pag-seek ng professional help. Huwag tayo mag-atubili na magpatingin sa ating mga doktor at humingi ng payo sa kanila. Kung meron pa kayong mga ibang alam na techniques, please share sa comments below upang makatulong ito sa ating pang ibang mga nanonood ng videos na ito. Sana ay may muli kayong natutunan sa video na ito at kung gusto nyo pa ng mga ganitong klase ng videos, please consider subscribing to this channel and I will see you next time.